Birds. Oh, pre. Pare, nastig yan ah. Alin? Yan, yun ang pare Pare, nakakayanan mo yan? Oo oh, naman, hindi? O pare, totoo bang masakit magpatato? Agad ka na ba ng lamok? Yung lang yun eh. Lamok, parang lamok lang yan. O pare, talaga? Ha? Eh bakit yung iba hinihimatay pa? Sa <laughs> din nila eh. Si matay arte nun. Ah, ganun ba? Hmm. No, okay ba pare kung okay lang ba sa'yo kung manunod ako habang tinatatuan ka? Sige, sige. Parang pakita ko sa'yo. Ah, sige, sige. three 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 piap ma na ka Hena na lang ang